Alam ko, tulog na yung karamihan sa inyo. Pero gusto ko pa rin kayo i-update. Di bale, pagmulat nila ng mata nila bukas, mapapanood din nila to. Naghahanda na nga ulit kami ng taniman namin ng gulay. Hi everyone! Kahapon pala, makulimlim yung panahon. Nagpunta nga ako saglit dito at hinahanap ko nga yung tatay ko. Dahil nga medyo maliit ay hindi ko talaga makita agad-agad. Pero alam nyo, pag ganito medyo makulimlim yung panahon, mas gusto ko to kaysa yung maaraw. O siya, yung sinasabi ko nga na hinahanap ko yung tatay ko at hindi ko siya basta-basta nakikita. Dahil nga dito sa nagtaas ang mga damo dito. Kung napanood nyo yung una kong mga vlogs, dito nga yung unang taniman namin ng pechay. Kung saan nagka-problema kami ng konti noon. Dahil ang pangit ng pechay namin dyan, hinayaan na nga lang namin noon na kainin ng damo. Isa pa, hindi rin namin pwedeng linisin dahil nga maulan noon at matubig. Sumasama yung ibang tanim pag nililinis. Kahit ending, hinayaan na lang namin hanggang sa maging ganyan. Sobrang lalaki at kapal na nga yung mga damo dito. At dahil nga madalas kong kulitin yung tatay ko na magtatanim na ulit kami ng mga panibagong gulay, sabi niya dito sa area na to yung lilinisin namin. Saktong-sakto naman at hindi na siya matubig. Naabutan ko nga siya dito naglilinis. Tumulong na nga ako dito saglit sabay kwentuhan. Isa nga pala to sa part ng bonding naming mag-ama. Madalas kasi kaming dalawa lang talaga yung naiiwan dito sa bahay. Yung mga kapatid ko tsaka mga bata pumapasok ng school. Tapos si Mother Earth kasama naman si Mimi sa school. Meron pa rin palang natitirang papait dito. Habang naglilinis ako, kung may makita akong papait at ibang gulay ay kinukuha ko na rin. Like ito, ang tawag naming mga Ilocano ay ararapot. Gulay po yan at hinahalo sa dinengding. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag sa Tagalog. Basta gulay po yan na nauulam. Pwede ding steam tas isawsaw sa bagoong isda. Ito na pala lahat yung nalinis ng tatay ko bago ako dumating. Medyo nakakarami na rin siya. Pero sabi niya, saglit lang siya dito at may pupuntahan pa. May konti pa rin pechay in between. Sinadya niya palang iwan muna daw. Pwede pa rin kasi yung pang-ulam. At the time of recording, nakapag-order na rin ako ng mga buto ng mga vegetables sa Shopee. Lalo yung sitaw, nag-order na rin ako. Yung binhi kasi ng tatay ko ay hindi na tumutubo. Alam nyo ba, sa bandang Pilapil din sa bukid, doon nga dati nakatanim yung sitaw namin. Tapos sobrang dami kong mamunga. Halos araw-araw nga kami noon nag-harvest. Ito nga, umalis na rin yung tatay ko. Nauna na siya sa bahay. Aalis pa nga kasi siya para kumuha ng abono. Yun naman ay yung binibigay ng government. Alam nyo bang super excited na ako nito? I-imagine ko na kasi ulit na mapupuno naman to ng gulay. Ang mga in-order ko kasi ay upo, sitaw, ampalaya na pwedeng talbusan, talong at marami pang iba. Since talagang nalilibang na ako sa pagtitinda ng mga gulay, sabi ko gusto ko ng marami, kahit konti basta marami, at nang may iba pa silang pagpipilian. Pero syempre ang unang purpose ng pagtatanim namin ng gulay ay para may maulam kami. Bonus na lang din pag may extra na pwedeng pangtinda.
Hindi naman kasi namin kayang pagsabay-sabay yung kainin lahat. Para lang talaga akong naglalaro ng tinda-tindahan. Pero yung totoo, nag-e-enjoy talaga ako. Mula sa pagtatanim, ka-harvest at pagtitinda. Mukhang dito talaga ako yayaman. Pero malay nyo naman, di ba? Kasi kahit sabihin mong two hundred to three hundred per day yung benta ko, ay malaking bagay na yun. Tapos dadagdagan pa ng ibang gulay. Minsan nga kahit walang schedule ng tinda, may mga special orders. Ito ang kagandahan at bunga talaga ng kasipagan. Kung may lupa naman na available dyan sa inyo, magsipag lang sa pagtatanim. Siyempre, sa pagbebenta na rin. Ito nga pala yung update kanina lang. So paano, hanggang dito na lang muna ulit. Balitaan ko ulit kayo sa susunod. Hanggang sa muli!